Lahat, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, saan man sulok ng mundo. Ako po si Jonathan Viray as a content creator, vlogger, TikToker. So, bilang advice ko lang po sa mga bagong gumagawa din o sa mga nagagawa ng mga video. So, ang experience ko lang po is, para sa inyo po is, number one po is, sa paggagawa ng vlog natin is, nandun po dati na panatilihin natin maging disiplinado din po tayo. So, sundin natin yung mga community guidelines. Basahin po natin na maigi kung ano yung mga rules doon para maging success po tayo. So, hindi po ito pabilisan, padamihan, or magiging famous ka para lang sa ganung payabang, hindi po. Kailangan po ang pagbibideo natin based to my experience ko, meron kang naidudulot na impormasyon, pagpapahalaga, at pagmamahal. Number one, meron po tayong number one, God. God is good always. May Diyos tayo. Para lahat po is, lahat ng ginagawa natin is blessing. So yan, number one po sa akin pong na-experience sa pagbablog ko, talaga pong mahirap. Wala tayong alam kasi ang pagbablog po is number one, meron kang magandang camera. Kasi pag may magandang camera ka, maganda ang iyong video. So yun means mayroon kang cellphone na maganda na pwedeng gamitin sa paggawa ng mga video. So kasi para maging quality ang mga video mo, so pag-iipunan mo muna po yun. Kumbaga bago tayo sumabak sa isang gera, meron tayong nakahandang bala na gagamitin para maging success tayo at pagtatagumpay namin. Natin lahat. Namin, ako, ikaw. So yun. So sa sunod naman is, siyempre, inintindi mo yung mga rules doon sa paggawa ng video. Pagka nakuha mo po yung mga rules doon, hindi ka po makakagawa ng violation. So dahil pinag-aralan mo siya, binasa mo, so success po ang upload mo. Para malaman po ng lahat na hindi po magkakaroon ng violation at hindi po ikaw magkakaroon ng restrict. So, para aware din po kayo sa mga group din na pinapasukan din ninyo, iwasan nyo din po minsan kasi may mga ibang tao hindi natin lubusang kilala. Kasi po, lahat po tayo dito sa paggawa natin ng video, meaning, Di naman po natin lahat kilala. Ang gusto lang natin, makapagpasaya tayo. Kung sino lang po yung may gusto sa atin, okay lang po yun. Natural din na may basher, pero okay lang po yun. Wag naman sana magkaroon tayo na may mga samaan na loob. So, natural po na mayroon tayong gagawing mga effort. Ibig sabihin doon, papakulo. Or mayroon tayong may mga pagbibigay, pag-sponsor sa paggagawa ng video para mas effective po. Kasi kanya-kanya po ng diskarte. Pero wag naman po sana pilitin yung mga tao na panoorin yung video mo kasi malaya po sila. Malaya sila manood, malaya sila mamili na kung channel na gusto nilang panoodin. So, yan. Tapos, siyempre, sa pagsunod mo sa community guidelines, huwag ka po magko-comment na hindi po <clears throat> nasasang-ayon doon o may mga salitang hindi maganda. Kasi po is bad record po ito para sa iyo at magiging problema din ito sa iyo. So magkakaroon ka ng violation. So matagal ba po mabura ang violation? So sa experience ko, umabot po ako ng matagal na taon. 2018 po ako nag-umpisa sa pagbablog ko hanggang sa nitong 2023 ng August ko po naging tagumpay na naging monetize po yung aking pagre-reels. Pero sa YouTube ko, matagal na po monetize, hindi ko lang po inaayos. Pero gusto ko rin po sa inyo mai-share kung ano yung experience ko. Marami pong tayong may experience dito, may encounter. Marami tayong magiging kaibigan, marami tayong makikilala sa pagiging paggawa ng content creator, vlogger. Kasi dito natin masusubok, number one kasi yung mga ating pag-uugali. Kasi pag mabait ka po at marunong ka makisama sa kapwa mo, marami kang magiging follower at subscriber. So, higit sa lahat po, marami din sila matututunan kung ano yung advice mo at kung ibibigay mong video para matuwa sila, gagawin mo yung best. Ganun na po, gumawa lang po tayo ng mga video, mag-upload tayo na mag-upload, wag po tayo mag-isip na hindi tayo magtatagumpay kasi po lahat po dito, sa totoo lang, maraming pagsubok. Pagka lahat po yan napaglagpasan natin ang pagsubok natin, magtatagumpay po tayo, meron tayong natutunan at meron tayong napag-aralan at marami tayong naging kaibigan. Sa sunod po is kikita tayo ng dollars para sa pamilya natin is maging tagumpay tayo kung ano yung gusto natin bilhin at mapagawa natin bahay, makabili tayo ng sasakyan, makatulong tayo sa kapwa pag sumobra, ganun lang po. Dito po, hindi po natin kailangan magpayabangan kung anong meron ka. Ang kailangan po natin, makatulong tayo sa sarili nating pamilya, makatulong tayo sa kapwa natin kung ano po meron tayo. Is blessing po, kasi chance po natin ito. Yan po yung aking sinishare sa inyo, at least maging aware din kayo sa mga magiging kaibigan nyo na dapat meron din silang matutunan sa inyo sa pag-uugali din. And sa lahat po ng mga nagko-content creator, sana po yung mga gusto lang din yung gawin sa kapwa nyo is gawin nyo po yung best nyo. Kung tutulong po kayo, tulungan nyo po. Hindi po yung tutulong kayo na may kapalit. Kasi po, pangit talaga nung may hinihingi kayong kapalit. Kung tumulong kayo, tulong po yun. Karamihan po kasi sa iba, pagka hindi ko pinalo, ibig sabihin nyo nagagalit, ina-unfollow kayo. Huwag nyo po gawing ugali yung ganun. Kasi doon po nababase na ang pag-aano nyo is paghahangad. Huwag po kayo maghangad. Kasi dito po, darating doon, pinagsikapan nyo, magiging success kayo. Pag nakita, nalaman ng ugali nyo is kayo talaga. Totoo po, sa kayong paggawa nyo po sa inyong real account is verified po kayo, as in talagang account nyo yan, paniniwalaan kayo ng tao, kesa sa mga gumagawa ng ibang pangalan. Tapos, hindi naman pala totoo, nagagamit sila ng mga ibang video. So, hindi po nagtatagal yung mga ganun. So, yan, panatilihin po natin na maging maayos ang ating account, maging success po tayo para at least lahat po tayo, magtutulungan tayo dito pag naging blessing sa atin lahat to. Kasi magiging success tayo balang araw. Huwag lang po natin madaliin. Lahat po dito, pinaghihirapan, pinagsisikapan, at pinag-aaralan para marami tayong matutunan at marami tayong makilala, mga kaibigan, na pag nakilala ka at pag nakita na ganito yung ginagawa mo, pwede silang mag-donate sa'yo. Pwede ka nilang gawing isang dahilan. Kasi pwede ka nilang tulungan. Kasi alam nila maganda yung adhikain na makatulong sa kapwa, sa isang pagbablog, makapagpasaya ka, matulungan mo sila, at kumita ka na ng malaki. Pero i-explain ko lang po sa lahat po ng humihingi ng tulong na hindi na pa man po ganun kadali, kasi po ini-schedule po yan. Para alam nyo lang din po na pag sinabi nyo gusto nyo agad mabigyan kayo, tapos pag di kayo nabigyan, i-unfollow nyo na yung tao. Yun po yung mga ugaling ibig sabihin nyo sa makasarili. Sana maintindihan nyo po yung tao nagsisikap, gumagawa ng paraan para makatulong din sa inyo. Kasi po, ini-step by step po lahat po yan, pinag-aaralan, parang ganito din po, para paano kayo matulungan. Sa lahat po ng mga nagbablog din, sana maintindihan nyo rin po kung ano yung ibig ko sabihin. Huwag lang po pansarili ang isipin nyo. Sana makatulong din kayo sa kapwa. Kasi marami po kayong followers. Yung mga followers nyo na po yun, gusto kayo kasi alam nila makakatulong kayo sa kanila. So sana ganun din kayo. Sa lahat po naman po ng mga followers sa subscribers, sana maintindihan nyo rin po, pinapasa-pasa lang po natin yung ating blessing. Para at least po lahat magkaroon ng biyaya. Meron tayong kaginhawahan sa buhay. Sa hirap ng buhay dito sa atin, marami tayong mga pangarap na hindi natin matupad-tupad kasi nga dahil sa pera. So yung pera kikitain natin, basta masipag lang tayo, gawin natin yung gawin na para makatutunan natin at maibigay natin yung tamang proseso, magawa natin yung dapat natin gawin, mai-share natin yung mga dapat natin i-share sa mga kapwa natin para at least po isang halimbawa po tayo sa bawat content creator o vlogger. Yan. Lagi ko po ini-invite kung sa lahat po ng mga nanonood ng aking video at sa mga tutorial na kapwa ko din na nag-a-advise, panoodin po natin sila. And maraming maraming salamat palagi. Kasi dito, yung advice na to para sa inyo din po. Lalawak ang pag-iisip nyo at mentality is magiging maayos. Yan lang po is advice ko lang po, maging mapagkumbaba po tayo lahat. Hindi po tayo dapat maging mataas kung ano yung narating natin. God bless always. Maraming maraming salamat po. Suportahan po natin ang bawat isa sa pagbablog, sa paggagawa ng content creator na makapagpasaya sa kapwa natin. Yun lang po. Maraming salamat.